Ano ang mga pros and cons ng pagkakaroon ng credit card? Maraming nagsasabi na masama ang credit card, na delikadong magkaroon ng credit card dahil maaaring maging sanhi ito ng pagkakabaon sa utang. Dito sa aming channel, hindi rin namin nirerekomenda na magkaroon ng bad debt. Pero kung masama nga talaga ang credit card, bakit to legal? Pag-usapan natin ang mga advantages at disadvantages ng pagkakaroon ng credit card. Simulan natin sa mga pros o mga bentahe ng paggamit ng credit card. Una, convenience. Ang paggamit ng credit card ay kadalasang mas convenient kesa sa cash. Hindi mo na kailangan mag-withdraw sa ATM kung meron kang kailangan bilhin. Hindi mo rin kailangan ng maraming cash sa wallet mo kahit saan ka magpunta, at ang kailangan mo lang dalhin ay ang manipis na credit card. Kahit sa mga online purchases, mas mabilis ang transactions kung credit card na lang at hindi na kailangan mag-load sa mga electronic wallet. Karamihan kasi ng mga establishment ngayon, tumatanggap na ng credit card kaya kahit saan ka datnan pwede mo ito magamit. Ikalawa, emergency fund. Ang credit card ay maaaring alternatibong source ng emergency fund kapag nagipit. Kunwari biglang may naospital, pwede mong gamitin ang credit card doon. O kaya naman namatayan ka ng kotse sa labas dahil naubos na ang baterya, pwede ka magpa-deliver at magpakabit ng bagong baterya. Kahit wala ka pang pondo sa araw na yon, at least matatawid mo yung emergency. Ikatlo, rewards. Maraming credit cards ang nag-aalok ng rewards tuwing gagamitin mo ang iyong credit card. Pwedeng sa tuwing gagamitin mo, magkakaroon ka ng points na pwedeng magamit pambili. Yung iba namang credit card, nagbibigay ng cash rebate, kaya yung porsyento ng ginasta mo ay babalik din sa'yo. Marami ring credit card ang may inaalok na promo, katulad ng free item kung gagamitin ang specific na credit card. Ikaapat, pagkakaroon ng good credit history. Ang maayos na paggamit ng credit card ay makikita sa iyong credit history at ito'y makakatulong na mas madali kang maaprubahan kapag ikaw ay nag-apply ng loan. So kung gusto mong umutang sa bangko para bumili ng real estate o kotse, o kaya naman para magtayo ng negosyo, makakatulong kung may track record ka ng magandang pagbabayad sa credit card. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga disadvantages ng pagkakaroon ng credit card. Una, interest charges. Kapag hindi mo nabayaran ng buo ang balanse mo bago mag-due date, papatungan nila ang balanse mo ng mataas na interes. Iba-iba ang interest rate kada bangko pero naglalaro ito sa 3% every month.
Para mas madaling maintindihan kung gaano kalaki ang 3% every month, tignan nyo itong halimbawa na ito. Ginamit mo ang credit card mo para bumili ng grocery na may halagang 10,000 pesos. Dumating ang bill at ang utang mo ay 10,000 pesos at ito'y due sa katapusan. Pwede kang magbayad ng buong 10,000 para wala ka ng utang, o pwede ka rin magbayad ng mas maliit na halaga basta at least yung minimum na amount na kadalasan ay 500. Kung yung minimum lang ang babayaran mo, magkakaroon ng interest doon sa natitirang balanse na hindi mo binayaran. Kapag paulit-ulit na hindi mo binabayaran yung buong balanse, magkakapatong-patong lang ang interest mo. After ng isang taon, kahit marami ka nang nababayad, malaki pa rin ang natitirang balanse sa bill mo. Ikalawa, tukso para gumastos. Nabanggit natin na bentahe ng pagkakaroon ng credit card ang pagiging sobrang convenient nito. Pero yun din ang nagiging disadvantage niya. Dahil madaling mag-swipe kesa gumamit ng cash, may tendency na mapalaki o mapadalas ang paggamit mo. Siguro kunwari meron ka lang 1,000 sa bulsa mo at wala kang credit card, pagkakasyahin mo yung pera mo sa grocery. Pero kung may credit card ka, mas malaki yung tendency na lumampas pa sa 1,000 na budget yung bilhin mo kasi gagamit ka naman ng credit card. Ikatlo, annual fees. May mga credit card ang may annual fees na kailangan bayaran. Meron pa ngang credit card na monthly ang fee. Paminsan, pwede mong ipa-waive yung fee pero kailangan mo pang tumawag sa hotline. At kailangan din maganda ang credit standing mo. Ikaapat, pagkakabaon sa utang. Ang pinakamabigat na disadvantage ng pagkakaroon ng credit card ay ang malaking chance na kung hindi mo gagamitin ito ng maayos ay magdudulot ito ng pagkabaon sa utang. Utang na maaaring abutin ng ilang taon para mabayaran. Sa pangkalahatan, ang pagkakaroon ng credit card ay maraming magagandang benepisyo, ngunit may kasama ring matinding responsibilidad sa wastong paggamit nito. Mahalaga na magkaroon ng tamang kaalaman sa paggamit ng credit card upang maiwasan ang mga negatibong epekto nito sa iyong finances. Kailangan mong siguraduhin na madidisiplina mo ang sarili mo para hindi ka malubog sa utang.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel, mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.